Ayan mga idol, sumakay tayo ng train mga idol. Ayan. Galing tayo sa San Juan. Punta na tayo doon sa San Juan nito at may pupuntahan tayo mga idol. Ayan, sumakay kami sa train. Kasama yung manugang ko.
Arriving at Station.
Ayan o.
Paparating na sa Mapa Station.
Mapa Station, kanang pintuan po magbubukas, paki-double check mga personal na gamit bago bumaba ng tren.
Ayan, tingnan mo yung tingin ako dyan. Parelax-relax lang. Parelax-relax lang at medyo mahaba ang biyahe pa.
Arriving at Mapa Station. Paparating na sa Mapa Station.
Ayan. Mahaba ang biyahe. Oh, dami. Ayan, mga idol, kumusta, kumusta kayo dyan? Ayan. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, at pakipindot sa notification bell para ma-notify ang ating mga video na ina-upload sa channel natin. Support mga idol sa aking channel, Jerry Bantilan Vlog.
Next station, Pureza.
Ayan.
Ang susunod na istasyon ay Pureza.
Ayan, dito kami sa train. Sa isang araw mga idol, dalawang araw kami pumunta sa San Juan.
Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren.
May puntahan lang kami.
Igalang po natin at paupuin ang mga nakatatanda, buntis at mga may kapansanang pasahero.
May puntahan lang kami doon, importante.
Ugaliing humawak sa mga safety handrails at iwasang hawakan at sandalan ang mga pintuan ng tren.
May problema lang namin inaayos doon sa ano, sa Porsinto Station sa San Juan.
Ang courtesy area po ay para lamang sa mga buntis, senior citizen, mga pasaherong may kapansanan at mga empleyado ng LRTA na naka-duty.
Pauwi na kami niyan mga idol, galing kami sa San Juan.
Maraming salamat po sa pagtangkilik sa LRT.
Pauwi na kami. At medyo gabi na.
Hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay.
Ingat po tayo mga idol, ingat, ingat po tayo. Ayan. At sa Lunes, botohan na. Thank you, support. Thank you sa suporta, mga viewers ko at mga subscribers ko.